Dalawang Pinoy ang napabalitang sugatan matapos pong masunog ang isang residential building sa Hong Kong. Ayon sa Department of Migrant Workers, sa DMW, kabilang ang isang senior citizen ang isinugod sa ospital matapos makalanghap ng usok. Isa pang biktimang Pinoy ang nasugatan matapos basagin ang salamin ng pintuan para makatakas sa sunog. Nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa Philippine Consulate General sa Hong Kong para mabigyan ng tulong ang mga naapektuhang Pilipino. 5 ang namatay habang 30 iba pang nasugatan sa nangyaring sunog.
Sa ilang pang mga balita sa ibayong dagat po naman, abay umakyat po sa 15 Pilipino ang sugatan matapos yanigin ng magnitude 7.2 na lindol ang Taiwan. Ayon sa Migrant Workers Department, patuloy ang tulong ng ahensya sa mga Pilipinong apektado ng naturang pagyanig. Siniguro din daw ng DMW na makakatanggap ng 30,000 pisong financial assistance ang mga sugatang Pilipino. Nakikipag-ugnayan na rin daw ho ang DMW sa Manila Economic and Cultural Office o MECO sa pagbabantay ng sitwasyon. Sa huling tala po'y umabot na sa 13 ang namatay habang nasa higit na 1,000 ang naitalang sugatan sa naturang malakas na pagyanig.
Patay ang tatlong anak ni Hamas leader Ismail Haniyeh matapos tamaan ng airstrike ng Israel sa Gaza Strip. Sakay ng kotse mga nasawing sina Hazem, Amir at Muhammad. Posibleng nadamay din sa pag-atake ang apat na iba pang apo ni Haniyeh. Wala pang inilalabas sa pahayag ang parehong kampo sa nangyaring pambobomba.
Isa ang patay habang limang iba pa ang sugatan matapos po naman ang panibagong kaso ng pamamaril na naman sa Amerika. At ayon sa investigasyon, armado ang mga suspect ng pasukin ng isang residential area sa Washington, D.C. Kabilang po sa naitalang sugatan ang dalawang bata. Nagsasagawa ngayon ng manhunt operations ang mga otoridad sa Washington matapos makatakas ang mga namaril.
Sa Amerika pa rin, binayo ng buhawi ang mga kabahayan sa Louisiana. Sa tindi nga ng pinsala naiwang sira-sira mga bahay sa Slidell. Aabot sa 30,000 bahay at negosyo ang wala pa ring supply ng kuryente. Nagsasagawa na ng clearing operation sa mga otoridad sa mga lugar na tinamaan ng buhawi.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.